Ano yan?
Pa, ah, oo kasi, ano eh, pa, pasuyo muna ako siguro, Wonder Farmer, Kawander.
Magtutulak tayo.
Hindi board, kaya pa, board, kaya pa, Wonder Farmer, kaya pa?
Kaya pa.
Kaya pa?
Kaya na lang.
Ha?
Kaya na lang.
Kaya na lang? <laughs> Ano, Kawander? Ayan mga Kawander. Eh, sila, Wonder, sila si Wonder Farmer umihi, pasama si Kawander. Eh, may, may naisip lang ako kalokohan. Tingnan-tingnan kung anong mga reaksyon ng mga to. Ayan, tara. <laughs> Ayan, napapunta na sila.
Oh, sarap umihi.
Ano, board?
Sarap umihi.
Rela- naka-relax ba?
Oh, <laughs> nakaka-relax.
Ano? Pinatry ko pala kayo ng ipaandar. Ayaw umandar.
Ha?
Ayaw umandar.
Ba, walang gasolina?
Ayun.
Walang gasolina.
Malapit ng magabi oh.
Gabi.
Hindi nga.
Oo nga. Bay.
Paano yan?
Hindi ko pala na-check na ano, na walang gasolina.
Malayo pa ditong
Oo, malayo pa kasi ano pa to eh, swal pa to eh.
Paano yan?
Pa, ah, oo kasi, ano eh, pa, pasuyo muna ako siguro, Wonder Farmer, Kawander.
Magtutulak tayo.
Okay lang ba? Paano?
Kaya ba natin?
tayo lang dalawa.
Oo, oo, alangan, eh, sino magdadrive?
O, alam nga, di, oh, ano?
Oo.
Walang driver tayo kung tayong tatlo.
Tatlo.
Tara, subukan natin.
Oo.
Baka madala natin. Baka may, baka may madaanan tayong gasolinahan
Sige, sige.
Oo.
mamaya.
Oo, may gasolinahan.
Doon.
Okay sana kung motor to eh.
Kaya nga, board, Wonder Farmer eh.
Hindi lang.
Oh, sige, sige, sige. <laughs> Oh, di ba? Ayos.
Okay na.
Okay, sige, board. Sige, game.
Ha?
Game, okay, game. Ayan mga kawander, <laughs> mandar na tayo. Ayan, ayan. <laughs> Mamandar na talaga, oh. Oh, di ba? Ayan, oh. Oh, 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 di ba?
Yan, ang ganda ate.
<laughs> Hindi board, kaya pa, board, kaya pa? Wonder Farmer, kaya pa?
Kaya pa.
Kaya pa?
Kaya na lang.
Ha?
Kaya na lang.
Kaya na lang? <laughs> Ano, Kawander? Kaya? <laughs> Eh, uy, ano yun?
Buti na lang. Buti na lang nakakain tayo ng amang inasal kanina. May malakas tayo eh.
Kaya, kaya nga eh. Ayos lang ba? Okay lang kayo?
Oh!
Ano, kaya?
Teka lang, Wonder Daddy.
Bakit? Ano yun? Punta kayo dito. Ano yun?
Nakita mo yun?
Ano yun? Oh, bakit?
Wonder Daddy.
Ano yun? Ano yun?
Nakita mo yun?
Ay, oo, gasolinahan!
Petro.
<laughs> Jackpot, jackpot!
<laughs> Tara.
Tara!
Malapit na lang.
Ha, malapit na lang? Eh, di, di, sakay na kayo, sakay na kayo.
Hindi.
Ha?
Tara, pag pagkasulan.
Ayun. Hindi pa tayo na
Itulak natin papunta doon kasi may gasol, magpagasolina tayo.
tayo naabot doon.
Ah, ah di, wait, wait lang ha, try ko lang i-on. Ay, may gas naman pala!
May...
Ayaw na.
Ano ba yan?
<laughs> It's a prank!
Layo lang doon na ano, tinutulak
<laughs>
Ano ba?
ka namin.
Ay, mga kawander, oh. Oh, di ba, thank you.
Hindi nga.
Ang, ang lakas nyo pala, no? Grabe si Kawander. Ang, ang, ha?
Ano, hiningal ako eh. Hiningal ako eh.
Yung kinain mo Mang Inasal kanina na.
Kabuti na nga lang, may pin, nilibre tayo ni Kawander kanina, kaya may lakas kami magtulak.
<laughs> Oh. Kawander. Ay.
Eh, nawawala naman yun sa pagtulak eh.
No. <laughs> Ay, nasa na kayo kasi gabi na, hapon na.
Ano ba yan?
<laughs> Ayun, oh. Ayun, tingnan mo, oh. Oh, di ba umandar? <laughs>
Ayun na naman.
Ano ba?
Ang layo ng tinulak namin eh.
A- ano bang tao na to? <laughs> Ayun mga kawander, it's a prank! At uwi na kami hapon na.
Ha?